Yon, magandang umaga mga kabubuyog. Tama kayo, nasa Apalit tayo, Apalit, Pampanga. So pupuntahan natin ngayon ang N S C R P N R Apalit Station site. Titingnan natin kung ano na bang kaganapan doon. Tsaka dadaanan din natin yung Cantilever Bridge dito sa may tulay ng Sulipan. So samahan nyo kami mga kabubuyog, liparan natin. Yon mga kabubuyog, malapit na tayo sa tulay ng uh, Sulipan. Binabaybay natin ang MacArthur Highway. Ito lang naman kasi yung pwede nating daanan papuntang Apalit Station site. Umaga, hindi masyado mainit, hindi masakit sa balat. Ayan. Op, kakaliwa daw si Manong. Kakaliwa din tayo. Ay, hindi pala. Sumignal ng kaliwa. Ayan, pakit na tayo ng Sulipan. Ayan, natatanaw na kagad dito yung ano, Cantilever Bridge. Ayan. Titingnan natin kung malaki na ba yung improvement mula nung huli nating pinuntahan. Mag-iisang buwan na yata. Ayan o. Mahaba na mga kabubuyog. Mahaba na yung yung isa, hindi pa nag ano, nag uh, expand. Etong isa oh, malapit na, malapit na sa gitna. <laughs> Mauuna yata yung sa gitna. So yan ang Cantilever Bridge ng Apalit. So kaya ginagamitan yan kasi mahihirapan na masyado kasing malayo yung column sa column sa kabilang ilog papunta sa kabila. Kaya ganyan ang uh, design nyo na ginawa nila. So pupuntahan natin ngayon ng uh, station site, mismong station ng Apalit. Titingnan natin kung ano bang uh, pagbabago mula nung huli nating pinuntahan tapos ngayon. So mula, uh, katulad ng pagkakabanggit ko dun sa Kalumpit, katulad din yan ng station dun sa Kalumpit, parang puro steel frame ang gamit. Puntahan natin yung Apalit Station.
Yon mga kabubuyog, nandito na tayo sa Apalit, Bul-, uh, Apalit, Pampanga. <laughs> Puro kasi Bulacan yung naliliparan natin eh. So eto, pag tumawid tayo dun sa boundary ng Pampanga sa Bulacan, bayan kaagad ng Apalit ang uh, mapapasok natin. So andito yung pinakamalapit na station dito sa Bulacan, yung sa Pampanga naman Apalit. Kaya napupuntahan natin, mabilis lang yung access. Hindi ko lang sure dun sa ano, sa mga susunod na station. Hindi ko rin alam kung ano ba yung susunod na station. San Fernando na ba? Pa-comment naman guys kung anong susunod na station. Approaching na tayo ng Pamilihang Bayan ng Apalit. Maganda yung kalsada, mataas na, naka, naka-elevate na siya. Hinahanda siguro nila yan pagka nag-high tide na naman, mga buwan na ma-, mataas ang tubig. Nadaanan natin yung Cantilever Bridge, yung nasa kaliwa, kung nasa tulay ka ng Sulipan, yung nasa left side, eh mas ma, ano na, mahaba-haba na yung na-expand niya. Malapit na nga yung sa gitna eh, yung sa kabilang side. Siguro inuuna mo na yun bago yung sa kabila. Pero may mga nakakabit din dun sa, sa right side. Hindi ko alam kung bakit nauhuli. Pero dapat sabay, di ba yun? <laughs> Hindi ko din alam. Yun ang maganda. Magandang balita kasi tuloy-tuloy yung construction ng Cantilever Bridge. Yun nga pala yung sinasabi ko sa inyo na yun din ang gagawin sa ano, Kalumpit. Sa, 'di ba may tulay doon ng Kalumpit Bridge. Medyo malayo-layo yun kaysa dito sa Apalit. Hindi ko alam kung gagawin din ba yung ginawa dito sa Apalit na nagtayo sila ng uh, pundasyon tapos nagtayo sila ng column sa bandang gitna na para lang ano, mapagsundo yung Cantilever Bridge. May required yata na haba yun para ma-execute yung Cantilever Bridge. Hindi natin alam. Yung mga engineer dyan, baka naman. <laughs> So yun, dire-diretso lang to papuntang Macabebe. So may nag-comment nung nakaraan nating punta dito sa Apalit Station. Ang diretso pala nito is Macabebe. So dire-diretso lang, tapos madadaanan natin yung Apalit Station sa bandang left side. So yun, biyahe pa, biyahe mga kabubuyog. Tanaw na yung uh, viaduct ng Apalit. So sa bandang left side, ito yung Apalit Station side. Pag sa right naman, nandun yung main depot ng N S C R. Di ko sure ah, pero parang may nag-comment na yun yata yung main depot. Nakikita natin maraming mga empleyado ng uh, H M J D. Yun. Yan, nalagpasan na natin. Tingnan natin kung saan natin pwedeng liparan dito si, paliparin si Bubuyog.
So ayun mga kabubuyog, andito na tayo sa Apalit. Ito yung, ito yung pinanggalingan natin, galing tayo ng Pamilihang Bayan ng Apalit. Tapos ito yung papuntang Macabebe. Humanap tayo ng uh, pwesto dito para lang maliparan natin. Titingnan natin kung anong makikita ni Bubuyog mula sa taas. So yan, Bubuyog, lipad na.
Yon mga kabubuyog, naliparan na natin yung buong kahabaan ng Apalit Station hanggang dun sa kayang abutin ni Bubuyog. So yan, uh, pabalik tayo, madadaanan ulit natin ang uh, viaduct ng Apalit. Ang lilim dito. <laughs> Base dun sa nakita natin sa taas nga pala mga kabubuyog, uh, nandito nga pala yung ano, yung kung saan nakatayo yung Apalit Station, nandun din yung dating P N R. Same ng uh, sa Malolos, same sa Balagtas, dun din nakatayo ang Apalit Station. Saka yung depot, nandun. Medyo malawak nga talaga siya, maraming nanggagaling ng mga empleyado, mga uh, heavy equipments nandun. Tuloy pa rin ang paggawa. Ngayon, itong station ng Apalit, malaki na yung improvement kaysa dun sa sa dati nating uh, ano, bisita. Nung mga nakaraang buwan eh, kakap, uh, iilan lang yata yung nakakabit na steel frame. Eh ngayon halos kompleto na eh. Makikita na yung kabuuan ng buong station. Nakaka-excite naman na yung sa Kalumpit, eh ganun din, magkakaroon din ng ganyan. Uh, approaching na tayo ng Pamilihang Bayan, palabas ulit tayo ng apal, ng ano ng uh, MacArthur Highway, tapos pauwi na. So medyo tirik na yung araw. Hindi ko alam kung, hindi ko sure ah, kung pwedeng dumaan doon sa mismong gilid ng Apalit Station. Kasi kanina may mga nakamotor, may nakikita tayo na bumabiyahe papunta doon. Hindi ko lang sure kung pwede yung mga Hindi empleyado. Kasi sigurado may bantay yun, may, may ano kung, kung saan ka ba pupunta or ganyan. Maganda sana kung madadaanan natin eh. Pero ayaw natin mag-risk kasi baka mamaya masita tayo. <laughs> Uh, malapit na tayo sa MacArthur Highway. Pagkadating ng MacArthur, pag kumaliwa ka papuntang San Fernando. Pagka kumana naman, papuntang Calumpit. Baybayin natin ang MacArthur Highway. Biyahe pa tayo mga kabubuyog. Yan. Kumana na tayo dito. Dire-diretso lang. Yan, nasa MacArthur Highway na tayo mga kabubuyog. Babaybay natin to. Saka ano, madadaanan ulit natin yung Cantilever Bridge. So masisilayan <laughs> natin ulit. Nakakatuwa lang kasi malapit na siya, malapit na siya magsundo. Lalo na yung isang uh, nasa left side. Malayo-layo na yung nararating niya. Siguro kaya tinawag siyang cantilever kasi balanse siya. So parang gumagawa sila ng structure na kailangan balanse. Para nga naman hindi hindi tumuwad yung kabilang side, ano, ganun. Siguro, yun siguro mga ginagawa ng mga engineer. <laughs> Saka napansin ko dito sa may ano, sa Apalit Station, wala siyang tubig. Unlike dun sa Calumpit, parang lubog. Hindi kaya makompromise yung structure doon kasi babad siya sa tubig, lagi siyang nakalubog. Yun ang uh, nakita natin nung nakaraan na kinuhanan natin ng Calumpit Station. So dito sa Apalit, wala naman tayo nakitang may tubig or may deposit ng tubig doon sa ibaba or doon sa ilalim ng station mismo. Kaya lang yung palibot niya, di ba? Parang swamp, parang uh, puro palaisdaan, puro parang katubigan yung palibot. Yung mismong depot, ganun din eh. Napapalibutan siya ng mga palaisdaan, ng katubigan. Paakyat na tayo ng Sulipan Bridge mga kabubuyog. Dadaanan ulit natin to, tapos lalabas na tayo ng Apalit, Pampanga. Dito wala pa ako nakikitang structure, oh. At pero ang dami, parang ang daming dadaanan, ang da- may mga i-demolish siguro dito na kabahayan o kaya mga structure. Ayan mga kabubuyog, madadaanan ulit natin. O, di ba nakakatuwa? <laughs> Yun. Ang laki, no? Ha? Isipin nyo na lang kung gaano kabigat na tren yung dadaan dyan. Tapos yung bigat mismong structure, mismong uh, tulay. Galing ng mga engineer natin. So yan, pababa na tayo ng Sulipan Bridge mga kabubuyog. Kailanganin yung hinto ng jeep. <laughs> Ayan. So, yeah. Okay. Ayan.
Yan mga kabubuyog, hanggang dito na lang. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, huwag kalimutan pindutin ang subscribe button saka notification bell para ma-notify kayo na may mga bagong lipad si Bubuyog. Hanggang dito na lang. Thank you, thank you.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.